Magandang araw mga kapatid, ako po si Camille Samonte ng News five. Mahilig ka ba mangutang online? Hindi ito sa mga friends mo sa social media. Ito yung mga online lending applications na nada-download sa Google Play Store at Apple Store. Naku mga kapatid, mag-ingat at huwag basta-basta maengganyo ng mangutang sa mga lending apps na yan. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, higit anim na libo na ang reklamo na natatanggap nila at marami na ring biktima ang humihingi sa kanila ng tulong laban nga sa mga abusadong lending apps na ito. So paano nga ba yung strategy nila? Una, mag-aalok sila ng malaking halaga na pwede mong utangin with minimal interest. At syempre, magbibigay rin sila ng magandang payment terms. Pero oras na ibigay mo na yung mga impormasyon mo, maging yung Facebook account at social media accounts mo, aba, hindi na nila susundin yung payment terms na una ninyong pinag-usapan. Gaya nga nitong na-interview namin na biktima, aba, nagsimula lang sa fifty thousand pesos ang pinautang sa kanya. Pero nung natanggap na niya, thirty-two thousand lang ang ibinigay sa kanya. Apparently, ibinawas agad ng lending apps yung interest nito. At ang mas malala dyan, isang linggo lang ang palugid na ibinigay sa kanya para bayaran yung kabuuang halaga, which is fifty thousand pesos. At sobrang nagpanik nga itong biktima dahil hindi niya alam saan niya kukunin yung fifty thousand in one week. Kaya naman yung lending apps, ipinasa siya sa iba't ibang lending apps para mangutang ng ipangbabayad sa nauna niyang inutang. But guess what? Dahil same process nga itong mga lending apps, bawas lagi yung interest at pinapatungan pa ng napalak, napakalaking interest kapag late siya nagbabayad. At, ah, nakaranas din siya ng harassment at pamamahiya online dahil nga hindi siya nakakabayad. Minimessage ng mga agents ng lending apps yung kanyang kamag-anak, mga katrabaho sa kumpanya, maging yung anak niya. At one point, naka-experience din siya ng death threat. Tipong surveillance level yung, ah, ginagawa daw ng mga agent ng lending apps na ito. Kaya naman yung P A O C naaalarma na dahil nga napakarami ng cases na ganito at, ah, kaya naglunsad sila ngayon ng one-stop shop katuwang ng Philippine National Police at Securities and Exchange Commission para tulungan nga yung mga biktima na maghain ng reklamo laban sa mga abusadong lending apps na yan. Sa ngayon, tinitignan na rin ng, ah, P A O C kung, ah, iisa lang ba ang may-ari ng lending apps na ito at kung konektado rin sila sa mga dating POGO.